Magandang araw sa ating lahat. Ako po si Zoe Alice Penuliar Marilyn. Sa araw na ito ay aking ibabahagi sa inyo ang mga benepisyo na nakukuha sa mga paborito kong prutas na aking kinakain araw-araw. Handa na ba kayo na makinig at manood, mga kaibigan? Tara na! Ang ubas ay maliliit at hugis itlog na prutas na nagmula sa Europa at Timog Kanlurang Asya. Mayroon itong iba't ibang kulay gaya ng lila, asul, itim at berde. At ang ubas ay mayroon 8,000 na uri. Ang pangunahing komposisyon nito ay carbohydrates o sugar. Mayroon din itong taglay ng mga bitaminang C at K, fiber, fatty acids, at antioxidant. Ang ubas ay kinakain ng sariwa at pinoproseso rin upang maging juice, alak, suka, jam na palaman, jelly, mantika at pasas. Ang susunod naman nating pag-uusapan ay ang saging o banana sa Ingles. Alam mo ba na ang salitang banana ay nagmula sa Arabic na salitang banan na ang ibig sabihin ay daliri? Mayroong humigit kumulang 1,000 uri ng saging sa buong mundo. Ang saging ay nagtataglay ng carbohydrates, bitaminang B6, bitaminang C, potassium, magnesium, manganese, fiber. Ang mga nabanggit kong sustansya ng ubas at saging ay madalas natin maririnig. Ngunit paano ba nga ito nakakatulong sa atin? Ang ating katawan ay binubuo ng trilyon na maliliit sa atin. Ang ating katawan ay binubuo at ang bawat cell ay mayroong nilalamang napakaraming mitochondria na nagsisilbing tagagawa ng enerhiya na ginagamit ang nakatawan natin upang mabuhay. Ang nasa kanan ay isang larawan ng mitochondria. Sa paggawa ng enerhiya sa mitochondria ay may nabubuong reactive oxygen species o ROS gaya ng superoxide anion. Ang sobrang ROS ay inoneutralize ng antioxidants na nagmumula sa mga prutas. Kung walang antioxidants, ang sobrang ROS sa katawan ay maaaring sumira sa ating cells na maaaring humantong sa iba't ibang uri ng sakit gaya ng cancer at autoimmune, kung saan ang ating immune system ang siyang papatay sa ating katawan. Ang fiber naman o hibla ay matatagpuan din sa lahat ng galing sa halaman. Sa ating katawan ay mayroon tayong napakaraming enzymes na tumutunaw sa ating mga kinakain para maipasok ang ating kinakain sa ating mga cells. Ngunit ang fiber na galing sa mga prutas ay hindi natin kayang tunawin ng ganap dahil wala tayong enzyme para dito na gaya ng mga baka at kambing. Pagkaraan sa ating tiyan ay didiretso ito sa ating bituka at magiging parte ng dumi. Ang bitaminang C na galing sa ubas ay kinakailangan sa paggawa ng collagen. Ang collagen ay isa sa mga responsable sa pagpapanatili ng magandang kutis, daluyan ng dugo at lumakas ang ating mga buto. Ang bitaminang ito rin ay tumutulong sa pagsipsip ng mineral na iron upang mapanatiling malusog ang ating dugo at maiwasan ang anemia. Ang kakulangan sa bitaminang C ay nagdudulot ng sakit na tinatawag na scurvy. Ilan sa mga sintomas ng kakulangan Sa bitaminang ito ay pagdudugo ng gilagid at hindi normal na pagtubo ng buhok. Tandaan, ugaliin kumain ng mga prutas gaya ng ubas at saging dahil bukod sa masarap na ay mabibili ito kahit saang dako ng Pilipinas. Ang mga ito ay may taglay na panlaban sa sakit at nakakatulong mapanatiling malusog at malakas ang ating katawan dahil sa mga bitaminang C, K, B6, mineral na iron at fiber. Ako po si Zoe Alice Manimlim. Ating alagaan ang ating katawan. Maraming salamat po sa pakikinig.